Tanglaw ng landas, gabay sa buhay, di maliligaw. Kawikaan ni Yahweh, aral ay wagas, karunungang tapat, sa puso'y itatanim.
Maligayang pagdating sa Kawikaan ni Yahweh, ang iyong gabay sa araw-araw na karunungan mula sa salita ng Diyos. Ako po si Aneth, at ngayon ay sisimulan natin ang ating paglalakbay sa Aklat ng Kawikaan, isang aklat ng karunungan na nagbibigay gabay para sa bawat aspeto ng ating buhay. Basahin po natin ang Kawikaan Kabanata 1, Talata 1. Ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, na hari sa Israel. Si Solomon, ang anak ni David, ang pangunahing manunulat ng aklat na ito. Kilala siya bilang pinakamatalinong hari ng Israel, at ang kanyang karunungan ay kaloob mula sa Diyos. Talata 2, 3. Upang ang tao'y matuto ng karunungan at ng pangaral, upang bulay-bulayin ang mga salitang may unawa, upang tumanggap ng turo sa pantas na kabuhayan, sa katuwiran, kahatulan at karampatan. Ipinapakita dito ang layunin ng Kawikaan, turuan tayo hindi lang ng kaalaman, kundi ng wasto at makadiyos na pamumuhay. Ang karunungan ay hindi lang para sa utak, ito'y para sa puso, kilos at buhay. Talata 4. Upang magbigay ng katalinuhan sa musmos at kaalaman at pagbubulay sa kabataan. Ang salita ng Diyos ay para sa lahat, lalo na sa mga kabataan. Kung tayo'y magsisimula ng maaga sa pag-aaral ng kanyang mga turo, magkakaroon tayo ng matibay na pundasyon habang lumalaki. Talata 5. Makinig ang marunong at tumanggap ng turo, at ang nag-uunawa ay kumuha ng matalinong payo. Ang tunay na marunong ay hindi laging nagsasalita, kundi laging nakikinig. Kahit ikaw ay may alam na, may lugar pa rin para sa pagkatuto. Ang puso na bukas tumanggap ng payo ay pusong marunong. Talata 7. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, ngunit ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Ito ang puso ng buong aklat, ang pagkatakot sa Diyos ang simula ng karunungan. Hindi ito takot na may pangamba, kundi takot na may paggalang, pagsamba at pagpapasakop. Kapag kinilala natin ang Diyos bilang hari ng ating buhay, doon nagsisimula ang tunay na kaalaman. Ngayong araw, itanong natin sa ating sarili, tunay ba akong nakikinig sa salita ng Diyos? Handa ba akong tumanggap ng turo? At higit sa lahat, may takot ba ako sa Panginoon sa lahat ng aking desisyon? Tandaan, ang karunungan ay hindi lang alam, ito ay pagsunod.
Tayo po ay manalangin. Panginoon Yahweh, salamat sa iyong mga salita. Itanim mo po sa aming puso ang tunay na karunungan. Turuan mo kaming magpasimula ng bawat araw na may takot at paggalang sa iyo. Gawin mo kaming tagapakinig na marunong at tagasunod na masunurin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ikaw ay pinagpala sa episode na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Abangan ang susunod na episode, Kawikaan 1, 8, 19, mga babala laban sa masasamang barkada. Ito po ang Kawikaan ni Yahweh, karunungan mula sa Diyos, patnubay para sa araw-araw na buhay.
Salita ng Diyos, tanglaw ng landas, gabay sa buhay, di maliligaw. Kawikaan ni Yahweh, aral ay wagas, karunungang tapat sa puso'y itatanim. Salita ng Diyos, tanglaw ng landas, gabay sa buhay, di maliligaw. Kawikaan ni Yahweh, aral ay wagas, karunungang tapat sa puso'y itatanim. Kawikaan ni Yahweh, boses ng karunungan, buhay ay binabago ng banal na kaalaman. Araw-araw ay may liwanag na dala. Sa salita niya ako'y nagtitiwala.